Ayan, good morning sa inyo ulit mga ka-farmers. Ayan, oh. Ito na yung pangalawang araw ng ating pagpupunla. Bali, mga ano ang ipupunla natin dito, mga sampung kilo siguro. Ayan. Uh, ayan, dudurugin muna natin yung lupa. Uh, traktorin, tapos susuyurin ng kalabaw mamaya to pagkatapos na ng traktorin. Ito ay dinis ko namin nung nakaraang araw eh. Ah, nakikita nyo naman. Ganyan din bang maggayak yung ibang mga ka-farmers nating nagsisibuyas? Pwede po kayong mag-comment sa ating comment section kung ganito rin po yung diskarte nyong paggagayak. Ayan. Mamaya ay magpapalipad tayo ng drone dito habang tayo ay namumunla. At yun na nga mga ka-farmers, uh, habang naggagayak sila nung ating pagpupunlaan ay nagpalipad naman tayo dito ng drone. Ayan, para makita nyo naman yung kabuuan ng lupa na tinataniman natin dito. Ayan. Ayan, pasensya na kayo mga ka-farmers at ako lang ang nagpalipad niyan. Hindi ako masyadong magaling magpalipad ng drone. Ayan, nakikita nyo naman yung aming pagpupunlaan, yung malinis na yan na may nagsusuyod ng kalabaw. Yan ang aming pupunlaan. Ayan. Uh, ayan, oh, ganda ng aming lugar mga ka-farmers. Dito nga pala sa aming pinagpupunlaan ay sakop ng Barangay Tagumpay, Gabaldon, Nueva Ecija. Ayan. Pasensya na kayo sa video at parang nagluloko yung drone ko gawa ng full na yata yung memory card. Ayan, oh, nakikita nyo naman yung malinis na yan. Bali, limang pitak yan. Ah, ah, apat na pitak yung aming pagpupunlaan. Pagkatapos durugin mga ka-farmers tong ating pagpupunlaan, eh sinusuyod naman para mapatag yung lupa. Ayan. Ito yung ating pinakamagaling na kasangga. All around player yan mga ka-farmers. At yung isa naman ay nagdudukit ng paikot para madaling palahan pagka nagpala para sa agusan ng tubig. Ayan po. At yun na nga mga ka-farmers, dahil yung ating lupa ay medyo maraming magagaspang na well, hindi siya masyadong durog, kaya ang ginawa natin, pinadalpakan natin ng hand tractor. Ibig sabihin, uh, hindi nakapakutkot yung yung padwheel ng hand tractor. Ayan o, oh, paganyan, para mapino pa ng bahagya yung lupa. Ayan o, kita nyo naman, napino na. Oh. Ito yung Yung di pa nadadaanan. Ito yung nadaanan na, oh. Ayan, pino na. Pagkatapos niyan mga ka-farmers, ibubo. Lalagyan na natin ng tudling. Pa-plat na nila para pwede na nating peruyain at pwede nang sabugan ng buto ng sibuyas. Magsisimula na kaming mamunla. Ayun, update na lang ulit tayo mamaya mga ka-farmers. Maraming salamat. At yan, dito nga ay nagpipiruya na kami mga ka-farmers. Ayan, ginagayak na namin yung mga plat bago sabugan ng buto. Ayan. Ganyan ang ginagawa namin. Pasensya na kayo mga ka-farmers. At ayan, hukay-hukay pa yung aming uh, plat. Bali, unang pasada lang yan. Inuulit pa namin yan para medyo patag naman yung lupa para hindi malubog yung buto kapag nagkatubig ay may istaka ng tubig na matagal. Ayan. Ito nga pala yung kalaberang gina- ginagamitan ng kalabaw mga ka-farmers. Pwede rin yung pantudling sa sibuyas kapag magtatanim na. Ayun, ginagabi na kami mga ka-farmers. Putra guys. Napaka, ay. Napakahirap naman ang buhay na.
Ilang kilo sana?
Ha?
Sasabog na?
Sampo.
Samput kalahati.
Ha?
Samput kalahati sana.
O, ilan na yung naisabog nyo?
Tatlo, three, four.
Tatlo pa lang, mahigit. Pito pa.
Three, four pa nga lang.
Anong oras na ba tayo nag-umpisa mag ano? Magsabog?
Eh, makapananghali na tayo nakapagsabog at
Mga alas dos na siguro kami nakapagsabog. Umpisa mga ka-farmers. Baliktad. Ayun, bukas uli. Ayun, napunla natin. Ayun o.
Bukas ulit.